Mga kabatang helmet, syempre today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga inay para sa sawsawan namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, super mabilisan lang to dahil nga nakakagulat itong balita na to, no? Grabe talaga, pero ang dami talaga mga katanungan nung nalaman namin na resign na siya. So ayan nga mga kabatang helmet, super mainit na mainit itong balita na to. Nag-resign na nga po si VP Sara, si Miss Sara Duterte bilang DepEd Secretary. So ayan na, doon lang naman siya nag-resign mga kabatang helmet bilang Secretary ng Kagawaran ng Edukasyon. Pero eto, panoorin nyo yung kanyang speech.
Champions. To my DepEd family, Execom, Mancom, Central, Regional, Division, and school officials, teachers, and non-teaching personnel, thank you for your unwavering support, hard work, and dedication to serve the Filipino people. Mabuhay kayo. To our teachers, words can never capture how grateful the nation is for your sacrifices, for your passion, and for your unrelenting commitment to rearing the youth. Salamat sa suporta, salamat sa pagiging matatag. The nation will forever be in your debts. Sa 2 taon nating pagsasama, ang kwentong nabuo natin ay kwento ng kapit-bisig na pagtaguyod sa adhikaing maitatag ang isang bansang makabata at batang makabansa. Ngunit anumang kwento, kahit gaano kaganda, ay sadyang nagtatapos rin. Earlier today, June 19, 2024, I sought an audience with the President and tendered my resignation as a Secretary of Education effective July 19, 2024. I have given my 30-day notice to ensure the proper and orderly transition for the benefit of the next secretary. Mga kababayan, ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino. Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino. Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina, Isang ina na nagmamatyag at titindig para sa kapakanan ng bawat guro at bawat mag-aaral sa Pilipinas. Para sa isang matatag na Pilipinas. Mga kababayan, lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa bayan at bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
So ayan nga mga kabatang helmet, nakakaloka lang talaga. Ang bilis ng mga pangyayari. Ang daming mga ginagawang programa, demonstrasyon sa iba't ibang lugar ng kapatid niyang si Baste Duterte. Tapos eto, nag-resign na siya as DepEd Secretary. Ano kaya ang implikasyon niyan mga kabatang helmet? Ano kaya masasabi dyan ni PBBM? May basbas ba yan? Ano kaya yung nag-udyok, nagtulak sa kanya na mag-resign as secretary ng Kagawaran ng Edukasyon? Ang dami mga tanungan mga batang helmet, pero sana talaga masagot yan unti-unti. Nakakaloka lang talaga kasi ano ba yan? Akala ko ba ay sama-samang babangon, unity lang. So parang ito na ba ang simula ng no unity? Nakakaloka lang talaga dahil niluklok sila, inupo sila ng taong bayan, tapos ganyan ang mangyayari. So ayun mga batang helmet, na comment down below nyo lang kung ano masasabi nyo regarding dyan, and abangan natin ang mga susunod na ganap. So stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi kami sa bayan, nag-helmet din ako. It's getting better every day. God bless everyone. Bye!